So kahit saan pwedeng magtagay rito, walang bawal. So ganun ka kaluwag dito sa Hong Kong. Kaya tingnan nyo. Kahit saan yan, pag tinignan nyo. Kaya may mga nagkakantahan. Ganyan dito sa Hong Kong. Ayun, dancer. Ayan, si Kabayan nag-hi. Hi, Kabayan. <laughs> Ayun. Ang dami mga...
Hey!
Hi.
Hi! Hi!
Ito, makikit makikitagay tayo dito. Dito sa dito sa Hong Kong pwedeng makitagay. Ayan oh. Kahit wala kang ano, pwede kang makitagay. Ito, katropa to. Ayan oh. Ito, padilim na, ganyan. Ayan, nag-hi si Kabayan. Hello. <laughs> Ito, may nakita ka uh, si Kuya Benny. <laughs> Ikot mo na ako, thank you. Hello vlog daw oh.
Hello guys! Welcome to my vlog!